Tapos sayap lang ah. Ang porma ko guys, tapos sayap na. Perte kainit. Yung galing ka sa labas, tapos tagaktak ang pawis mo sa pagwawalis. Grabe. Yung para bagang nasa labas ako mga thirty minutes or one hour. Grabe guys. Pagpasok ko dito, gatulo ang balhas, gatulo habang gawalis ako. Parang naiinom ko na yung ano ko eh, pawis ko eh. Grabe nga tulo sa balhas. Perte kainit. Wala pang araw lumalabas yan ha. Wala pang araw yan. Ano na kapag may araw lumalabas, grabe. Pagpasok ko dito, tumutul, ano, basang-basa ang damit ko. Tapos bukas ako ng aircon. Kaya daw hindi ko kaya daw malipong ako. Ayun, ito resulta. Yung natutuyuan ka palagi ng pawis, ano, sinipon ako, tapos parang, <clears throat> para akong trangkasuhin yun. Diba? Nakakaano din pala. Parang makakasakit kasi sobrang init. Nga maya ako inom tubig. Tapos maligo ako. Lagyan ko ng, mag-ipon muna ako sa mga planggana bago ako maligo kasi grabe kainit sa tubig, hindi mo kakayanin. Pwede mo ikape. Hmm. Or gumagawa ko ng yelo, yan. Lagay ko sa tubig ko bago maligo. Kain na pala tayo, oh. Nakalimutan mag-alok. Indomie. Sige na. Sarap ng sabaw. Kubos. Cheese.
Wow. Nakuha man eh. Kala ko may tao. Ang bilis dakop ng cellphone eh. Hmm. Kapag sinuot ko to, <clears throat> sila ko ng ano, grabe na ang pawis ko. Kaya ganyan ko lang. Pag nandito sila lang, suotin ko ng maayos, kaya pagkainit. Mas na maluoy. Kita nila nga, minsan ga istorya ko gani sila katagaktak pawis mo. Bye guys. Thank you for watching.